3 bilyon! Ladies and gentlemen, please help me welcome a billion of billions to Mr. Gil Cadiente Barong! Gil Cadiente! Let's help me welcome Mr. Gil Cadiente!
Good morning! Palakpakan po natin, Mr. Upline, Chris. Ayan. So, sino po nakakilala sa akin? Tas kamay. Salamat po. Palakpakan po natin. Ako po, hindi na pong oras bigay sa akin at isa sa magandang pribilehiyo na makapagbigay ako sa inyo ng aking karanasan. Okay lang ba? Yan. Ako po ulit, si Kuya Gil from Palawan, Puerto Princesa City. Anim po kami magkakapatid. Pangalawa ko mula sa bunso. So, ang aming hanap buhay talaga ay pagsasaka. So, ay na ko ninyo og tanawag maayo kay mangunguma jud ko. Tama ba? Tama? Oo. So, isa sa pinakamaganda na dumating sa buhay ko, yung AIM Global, tinuro sa akin, katulad nito, katulad nyo rin dyan. Tinuro kung anong meron sa 7980. Pero the point is, isa sa natas ako doon, hindi naman ako hinahanapan ng 7980. Ang natutunan ko lang doon talaga, kung ako meron 7980. Siguro ilan sa inyo nagtatanong o nagtataka kung bakit na naman ako nandito. O, bilang isang magsasaka, bakit ka nga nag-join sa AIM Global? Gusto niyo bang malaman? Gusto niyo ba talaga? Sumali po ako kasi sawa-sawa na ho ako sa hirap ng buhay. So nakita ko yung AIM Global, pag uwi ko, hindi ako makakatulog. Talagang 7980. At ang pinakamatinding dala-dala ko pag uwi sa bahay, kung ikaw may 7980, ito yung makukuha mo. Pag meron ka na 7980, yan ang mapupuntahan mo. Tapos sabi ko, parang okay, parang mas maganda. Wala akong 7980. Pag uwi ko sa amin, after 1 week, gumawa ako ng paraan. Lahat ng pwede kong gawin para nga ma-produce ang 7980. After 1 week ko, nakapag-join ako. Masayang masaya ako. Alam mo bakit? Kasi nakasali na ako eh. Pakiramdam ko, mayaman na ako. Diba? Lahat ng kakilala ko, mga girlfriend ko, mga boyfriend ko, lahat pinuntahan ko. Grabe. After 3 months, so, walang sumali. Tawa-tawa kayo ha. Kala nyo, madali lang ha. Oo. Sabi ko, pumunta ako sa upline ko. Sabi ko, upline, ano magandang gawin? Kasi ikaw, may resulta ka, ako wala. Gusto niyo bang malaman kung ano sinabi niya? Nasabi niya sa akin, Kuya Gil, ito ang tandaan mo. Lahat ng meron ka, iiwan mo, sumunod ka sa akin. Tandaan mo, una, baba mo yung pride mo. Sabi ko, lahat ng meron ako, iiwan ko, baba ko yung pride ko, at sumunod ako sa kanya. Kulang lang sabihin ko, upline, si Lord ka?
Oo. Lahat ng sinabi niya, sinabi na, sinabi na, sinabi niya, ang sinabi na, sinabi, sinabi niya, upline, parang memorize ko na story mo, memorize ko na yung action mo, memorize ko na yung presentation mo, ala, sumasali. Oh, ang bilin ko sa'yo, makinig, sumunod, walang iba. Ay, ganun ba, upline? Oo. Sabi ko, ay, ganun ba talaga? Hanggang sa dumating na point na talaga na parang pabalik-balik na lang, eh, nagkataon po, merong incentive na Asian Cruise. Sabi niya, lahat, pwede kayo sumama. Sino gusto sumama? Taasin kami ng kamay. May requirements. Ah, may requirements pala. Kala namin sama lang. Oo, sige. Ginawa namin, ginawa namin, ginawa ng ginawa namin. Hindi ko sukat akalain after 8 months ho, ako ang panglima na mapasama sa Asian Cruise. Sa buong Palawan, ako yung panglima. So, nalipay kay ko. So, tuwang-tuwa ako. Ang pinakamaganda nun, first time kong sasakay ng eroplano. You just imagine, wala naman sa isip kong mag-abroad-abroad, pero gusto ko sumama. Ano ba yung Asian Cruise? Pupunta daw kami Thailand, Malaysia, Singapore. Oo. Ah, ganun ba? Ah, basta sama, sama, ah, sama, sama. Ganun-ganun talaga si Sir John eh. So, sumama ka? Oh, sama, sama, sama! Sama daw talaga. Eh, first time sasakay ng eroplano. Di ba dati lagi lang ako nakakita ng eroplano. Sabi niya, ganito, makinig ka sa akin. Yung upline ko, tingin ng tingin sa akin. Sabi niya, dito, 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 ganito gawin. Una, tumingin ka lang sa akin. Pero ang pinakamaganda, mag-observe ka lang sa akin. O sakay na, pagsakay, sakay sa eroplano. Ganun pala yun. Doon, pasok sa loob. Hindi niya mapakali. Sabi niya, grabe, huwag kang ganyan. Sabi ko, bakit? Para kang manol. Eh, ikaw na excited. Eh, gusto makaka-experience. Eh, malay ko, ano yan. Kung sakay eroplano dito, mas maganda, tabi ka sa akin. O, di tabi ko sa kanya. Ay, sige na, uupo, naumupo, umikot na, umikot. Gumalaw na yung ganyan ng konti eroplano. Pupunta doon sa unahan. Tapos gumanyan na naman siya. Tapos sumarating, tapos yung tunog, talagang akala ko ganun lang. Mayroon pala tinatawag boylo. Boylo pa pala yung... Ako tinawag na ako. Lipad! Talagang nanigas ako. Sabi ng sponsor ko, walang hiya ka. Bakit? Bakit walang hiya? Eh, tingnan mo, naninigas ka eh. Buti sana kay handle ang hinawakan mo. Ano pala? Eh, kamay ko na hinawakan mo. <laughs> Oh, tuwang-tuwa ako. Ay, ganito pala sumakay ng eroplano. Ang saya, ang saya, ang saya. Sabi niya, papahiya ako sa'yo ah. Bakit? Oh, ayun, laki-laki ng eroplano. First time sa buong history ng AIM Global, napasama kami doon. Just imagine, ang laki-laki ng eroplano, di ba? Tapos may magdaan na lamisa. Ay, lamisa yun. <laughs> Yun, oh, di ba? Tapos English-English pa. Pastila, hindi ko kabalo. Ang naintindihan ko doon, ang naintindihan ko, kape. Ah, kape. Ah, oh, kape nga. <laughs> Siko na naman ako. Kulang na lang siguro. Grabe, sabi ko, pasensya lang talaga. Oh, pasensya. Sige. Sabi na, huwag ka nang magano, huwag ka nang masyadong galaw-galaw dyan. Tingin ka lang ng tingin sa akin, ha? Oh, ay, ayaw rin pala magpalat yung upline ko. Parang namamanol din siya. Eh, first time niya pa na mangyari <laughs> sa buhay niya.
Diba? So, ibig sabihin, ganun, sige, mamay. Bin-order niya kape. Nung pag-order ng kape, siguro sa sobra niya na rin kagigil sa akin kasi masyadong, masyadong maraming napansin, hindi niya rin napansin yung nilagay niya, kung ano-ano lang pinalagay niya. Ininom niya yung kape. Pag ininom ng kape, lumobo yung buwang. Gumano talaga siya. Kasi po, pati yung paminta, nalagay niya sa kape. Tapos nainom niya. Oh, gusto niya makaganti sa akin, ikaw talaga, pasaway ka. Bakit po, masaya lang ako. Oh, baba ng Singapore, ang linis, ang ganda. Talagang sobrang ganda. Pinakyat kami ng malaking building. Oh, malaking building doon sa Singapore. Tapos pinakain kami, pinatulog kami doon. At pumunta kami, Sentosa, lahat, Thailand, Malaysia, Singapore. Sinabi, napakalaking barko. Sobrang laking barko talaga. Tapos ito mas maganda, yung kain, ha? 3 oras kang pakakainin. Pastilan. Pag sa Bisaya pa, kanadong, kaon, undang, buwak, likod. <laughs> Ah, kain talaga, habhab. Ah, habhab yun. Oh, di ba? So, doon ko napansin talaga ang saya-saya namin. Hanggang sa yung hindi ko makalimutan nung nandun na sa napakagandang building, anong tawag nun? Hotel, motel, ano yan? <laughs> Doon kami natulog. Tapos ang sarap, laki ng kama, laki ng kwarto, laki ng TV. Ang sarap, tulog-tulog mo ng ganyan, di ba pakali? Parang malagkit. Siguro galing mo yung pasyalan, na parang gusto naman, maligo tayo. O, tingnan, sige, ligo tayo. Pero mo, sa sobrang laki ng kwarto, dalawa lang kayo doon. Ligo kami doon. Tapos, ako na mga na, sarap ng ligo, wala namang tabo. Diba? <laughs> Oh, walang tabo eh. Oo, ay meron yung parang ano doon, yung parang ganyan. Oo, yung, ano ba tawag dyan? Parang swimming pool. <laughs> Oo. Oh, sabi, ano mas maganda? Mayroong gibo dyan. Merong cold, merong medyo cold, merong hot, medyo hot. Sabi, ah, sige, sige, lagay na dyan. Eh, ito na lang, yung tama-tama na lang. O, di ba? Siguro mga kalahati na, upo na ako doon, ganyan. Oh, sarap. Tapos, meron din naman pwede pala magpatak doon sa taas, pag doon pa ako nagpindot-pindot. <laughs> Ay, ito na lang sa taas. Ang sarap talaga pumapatak. Grabe, ang sarap. Pakiramdam ko lang, sarap-sarap talaga. Grabe, sarap, sarap, sarap. Oh, lamig, oh. Habang pumapatak, grabe, sarap. Sarap-sarap talaga. Oh, sarap. Tapos napapansin ko, parang iba mang lasa. Parang maalat na maasim. Pansin ko, tubig ba to? <laughs> Luha na pala at sipon. Oh. Na-realize ko, nandun na ako, sabi ko, sarap na sarap, grabe, naisip ko. Naisip ko yung mga nakaraan ko. Siguro naisip ko, grabe talaga.
Bumalik sa isip ko, hindi na ako tumuloy. Naalala ko nung ako nagsisimula, sobrang hirap. Walang kapatid, walang nanay, walang tatay, walang maniwala sa akin. Napakahirap talaga. Subukan kong gawin ng AIM Global. Halos hindi makakain. Ayaw nilang maniwala sa akin. At sabi nila, nasiraan ka na ng bait. Wala ka na sa tamang daan. Hindi mo kaya yan. Walang maniniwala sa'yo.
Yes, kaya yan, kaya yan.
Pero, salamat sa Ginoo. Nag-decide jud ko, Ginoo, nagtuo jud ko, naa ka. Basta mubuhat lang jud ko. Sa tabang, sa AIM Global, lahat na meron ako ngayon, grabe. Dako kay kog pasalamat sa Ginoo. Guys, sabihin ko man yung kwento ko sa inyo. Dito, first time kong dati, ang buhay ko, patingin-tingin lang sa aeroplano. Yan po, lagi na ako nakakasakay ng aeroplano. Dati, pasakay-sakay ako. Ngayon po, first time kong bumili ng sasakyan sa sarili ko, cash. Yung mga pagkain dati, pinipili ko dahil walang pambili. Ngayon po, anytime, pwede akong kumain ng gusto ko. So ngayon po, ang isa sa pinakamensahe pwede kong iwanan sa inyo, para ho sa hindi pa membro, huwag niyo tingnan ang 7980 nyo. Tingnan po ninyo kung ano magiging future kung ma-produce ang 7980 mo ngayon. Para po sa mga membro, huwag ho ninyong isandal sa kumpanya, o isandal sa downline, o isandal sa upline ang pwedeng pag-asinso. The roles of upline is not to make his downlines rich. The true roles of upline is to teach them how to do the right way or to do the business the right or the properly. Because unsa man, the result will just follow. Tama? Ang akong maingon ninyo, ngano nakabarog ko, Di ira pinaagi sa pag-ampo, mga program, walang sisihan, walang hanapan, walang punahan. 100% di ka matatakot, mabigo o masaktan. Ako po ulit si Kuya Gil. To God be the glory. Pasalamat ako ng marami marami sa Panginoon, sa AIM Global, sa BOD, Tok Edgar Bantog, Francis Miguel, Jan Aspirin, sa training team, lahat ng crossline, lahat ng upline sa hindi ko nabanggit. Isa na dyan yung aking upline, Monsieur San Juan. At gusto ko rin pasalamatan ng mag-asawang kasama ko ngayon. Palakpakan natin. Leo Sagulili and Felicidad Sagulili. Taas po ang kamay. Ayan po sila sa likod. So maraming maraming salamat po. Kung gusto niyo akong tanungin, nandiyan na ako sa likod. To God be the glory. Welcome po kayo lahat sa AIM Global. Teka lang, picture muna ako.